Ito po, bali binaba natin yung kanyang cylinder head. At ang nakita po natin dito ng mga ka-GM, no? Ito, makikita nyo yung kanyang cylinder head gasket yan, no? Napingas na dito. Yan, bali nag-overheat kasi ito. Ngayon, ayun yung kanyang cylinder head. Tapos ano to? Ang desisyon ng customer natin dito ay papalitan na daw niya ng second hand na makina. Eh, mas maganda yung ganon para hindi na natin gagalawin yan. Tatanggalin na lang natin at pagka nakabili siya ng second hand, yun na lang yung ipapalit natin dito mga ka-GM. Bali ano na lang yun. Tatransfer na lang yung mga ibang accessories niyan. So ayan po, at like and share kasi mas malaki yung gagastusin niya dito pagka ano, in-overhaul pa natin to. Kasi ito mahirap nang ikutin yung kanyang makina. Stuck up dahil nag-overheat. Yan yung mangyayari sa makina mga ka-GM pag kulang sa maintenance. Yan oh. Yan, palit na ng buong makina yan. Sigurado yan. Butas ang pitaka ng customer. So ayan, sinabitan na namin mga ka-GM itong ano, makina. Fulldown engine ito. Papalit natin yung bago rito. Kasi wala na itong makina na to, stock up. Kaya palit ng bago. So ayan, binibirada ni Mr. Wasdi. Sadik, ana Sadik, ada Sudani. Number one technician ada.
Follow, follow لازم ها.
Aywa. Ayun. Ibaba na natin mga ka-GM. So yan. Ngayon ikakabit natin yung ano, yung bagong makina. Kailangan pa rin siyang buksan mga ka-GM kasi hindi natin na maikot kanina, hindi natin maluwagan yung ano, tornilyo ng torque converter. So yan, binuksan ng kasamahan ko si Mr. Wasdi. Number 1 na technician yan dito sa GM. So ayan, binabaklas niya ngayon at ililipat kasi natin yung torque converter sa ano, bagong makina. Yan oh. Bumaluktot siguro yung ano nito, connecting rod. Stuck up siya eh. So ayan, okay na, natanggal na niya. So ito na, bali sasabitan na natin mga ka-GM. Kakabit lang natin yung ano niya rito, torque converter. Ayun, lilinisan pa yon. So ayan siya, oh. Bagong-bago talaga oh. Yan, napakaganda nito. Galing ng China. China. Yan. Ada was di ba mapi muskilasa? Ito, okay lang ito. Kasi yung nagka-stack up yung kanyang makina lang.
So ito na po, no. Bali sasabitan na lang po natin na ano. Ito yung boom natin para may salpak natin dito sa kanyang body. So ito yung luma natin, yan mga ka-GM. Bali ang kinuha lang natin dito yung ano niya, flywheel saka yung torque converter dito sa transmission, no. Yun yung kinabit natin. So yan, oh. Itong makina niya bago na yan.